Ayun guys, oh. So 24 na 16 amperes, tapos 12 na 32 amperes. So testing natin siya ng isa-isa. Pagana ba siya? So on ko muna guys ha. Ayan. So yung lahat guys, working siya oh. May ilaw sa lahat. So ngayon, i-on natin yung mini breaker niya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ayan. So sa connection guys, same lang siya sa ginagawa natin na maliliit. So yung main breaker nito guys, ang laki is 400 amperes. Kasi ginagamit to guys sa pang-ilaw eh. Ayan o. So itong design niya ganito. Ayan. So ayan siya guys. Yung main breaker natin is 400 amperes. Ayan. So ganyan yung designs ang nakuha natin. So ginagamit to pang ilaw. Kaya so ganun kadami yung ginagawa niya. Dati kasi wala kaming flight case na 20 RU eh. Kaya minsan pinakasagad namin na flight case is 16 RU lang. So ngayon, so kahit gaano kadami ng Apex lalagay natin, meron na tayo. Kasya na 24 dito. So may awang pa nga guys, oh. May blank pa ako nilagay dito. May takip pa ako. So dapat kung sagad sana, pwedeng gawing limang hilirang 16 amperes oh. Ito apat lang to. Ayan. Or gawin tatlo. Tatlong hilera na 32 amperes. So, diba? So ganoon sa kaganda. Ayan. Tapos yung harap.
Ayan. So ang tawag namin dito sa distribution na to guys, higante. Higante dahil sobrang laki. <laughs> Ayan. So okay naman, maganda namang design guys. So kung silipin natin yung loob kung paano maayos ba yung wiring natin. So yun importante dun eh. Yung wiring sa loob. So pakita ko sa inyo yung wiring ko sa loob guys ha. Bubuksan ko siya. So bago natin buksan, off muna natin yung pinaka main. Ah, grabe. Ang tigas, sobrang laki kasi ng breaker eh. So yung ano natin, voltmeter, kailangan nakarekta yan. Bago may saksak sa lahat, kailangan naka-on na yung metro para makita natin kung mataas ba yung kuryente na ibigay sa inyo. So off natin yung main natin. Okay. So okay na tayo. Testing. Ayan. So yun, buksan ko muna guys ha. Pakita ko sa inyo yung wiring ko sa loob. Ayan. So ayan siya guys. Kailangan hindi siya gaano makita. Guys, pasukin natin sa loob. O ayan, ayan yung wiring natin sa loob guys. Oh. Ayan. Sobrang linis yan guys. Walang sabit yan. Ayan. So naka ano talaga siya. Naka-cable tie talaga yan para maayos yung pagkalagay ng mga kable. Ayan. So yun guys. Thank you sa panonood. Sana may nagustuhan kayo sa video na to. Likes nyo lang guys. Then comment kayo kung meron kayong gustong sasabihin. Okay, thank you.